Hello guys, good morning sa ating lahat. So today's vlog is papasyal ulit tayo. And it's 3:30 in the morning na. At ang pupunta natin ay ang Alaminos City, Pangasinan, sa may 100 Island. So sama kayo ulit sa aking biyahe kasama ang aking pamilya. Ayan, si nanay nag-ayos pa. Andito pa ako sa kwarto. <laughs> Nagigising ko lang. Hinintay na lang namin yung sasakyan. Kasi 4 a.m. yung usapan namin. Tapos pupunta na kami doon sa may 100 Islands. So excited na kami. Kasama yung pamangkin ko, sama yung classmate nila. Mamaya makikita niyo sila. So yun, subaybayan nyo lang ang aming biyahe sa 100 Islands. Ayan guys, alis na po kami. Ito na yung mga gamit, mga handa. Ayan, shout out sa mga taga-Limsan. Ayan. Ayan, paalis na po kami.
Okay. Ingatan niyo kami sa daan. Ngayon pa lang, inaangkin na namin, Panginoon. Nasasamahan niyo kami at ilalayo sa anumang kapahamakan. Na makarating doon, na ligtas at masaya, masagana. Gayon din sa aming pag-uwi mamaya, Panginoon, na ingatan niyo kami.
Amen.
Salamat sa fellowship, Panginoon. Pangunahan niyo po ang bawat isa. Salamat, in Jesus' name.
Amen. O yan, papunta na po kami sa Alaminos 100 Island.
Okay,
Driver po namin sa Kalistor.
Thank you, Lord. Okay, thank you, Lord.
Ay, pababa na po.
Ay.
Yan, sasakay na po tayo. Ayan. 100 Islands, here we go.
Ayan, puro isla na po ang mga yan. Dami oh. So dito, pag ano, hindi ka naka-life vest, hindi andar yung bangka. Kasi yun yung protocol dito. Okay, so ang una natin pupuntahan ay Pilgrimage Island. Ano meron dito, sir?
Pasyalan lang po yan, sir.
Ah, pasyalan lang.
Wala pong swimming area dyan. Yan po yung pasyalan.
Ato, Pilgrimage Island na yan lahat. Kasama yan. So itong lahat na yan, yung makikita natin, Pilgrimage Island na po yan, pasyalan lang. Picture picture, gano'n. Yan, pupunta po kami ng Pilgrimage. Diyan sa may grotto, aakyatin namin po siya. So yan, mga kasama ko. Tara, tara, doon sa taas.
Cellphone, cellphone.
Basta yung
Let's go.
mga kasama ko, nauna na. Mga boys. So white sand po dito, ayan. Yan, aakyat na tayo ng ano, grotto.
So dito, pababa na po kami galing pilgrimage sa may grotto. Ayan, ang daming flowers din dito. Iba-iba yung kulay. Wow. Iba-iba yung kulay ng mga flowers dito, yung gumamela. Ayan. Dagdag sa ano, sa attraction.
Happy birthday.
May pink. May pink na pula. Tapos ito, hindi ko alam kung ano tawag dito sa ano na to eh. <laughs> Sa halaman na to eh. Ayan oh. Lumalaki po yan.
Napananda.
Sa kabila, bumaba na sila eh. Ayan, pababa na tayo. Punta tayo dun sa kabila. Woo! Sulit. 100 Islands. Sulit. Nakapagod lang.
Dakal nga bangus nito.
Saan?
Ano?
Bangus. Wala, hindi makikita. Oh. Kita yung isda.
Dito na. Dito tayo pa lang, boy. Alright.
Tara, let's na. Kasi marami pa tayong pupuntahan.
So yan, tapos na po kami dito sa may Pilgrimage Island saka Ramos Island. Lilipat naman kami ngayon ng isla. Sasakay ulit kami ng ano, bangka. Grabe. Sulit yung ano, pagpunta dito. Ang daming pwedeng puntahan. <laughs> So yan, sasakay muna ulit kami ng ano, panibagong bangka. Pero bago yun, picture muna ako. Yes.